Kumpiyansa si House Ways and Means Committee Chairman at Albay Representative Joey Salceda na sobra na sa required na bilang ang nakalap na pirma para sa People's Initiative. Ayon kay Salceda, twelve point one percent na ng mga rehistradong botante sa bansa ang pumirma at nakuha na rin daw ang three percent na kinakailangan sa bawat distrito. Lagpas yan sa twelve percent requirement para umusad ang pag-amyenda sa konstitusyon sa pamamagitan ng People's Initiative. Susunod na raw ang filing mismo sa COMELEC ng formal na petisyon para maka-People's Initiative. Base naman sa aktual na datos ng COMELEC, nasa higit isang libong bayan at lungsod na ang naghain ng signature forms. Giit ni Salceda, hindi pwedeng kontrahin ng dalawang dosenang senador ang magiging desisyon ng mas nakararami.
Naman tayo makinig, hindi sa twenty-four tao. Unang-una, dadaan pa naman tayo sa validation. Pangalawa, dadaan pa tayo sa plebisito. Bakit tayo pakinggan ang tao? Sa plebisito, la, li, uh, they're free to campaign against the against the petition that it should, uh, Congress should uh, jointly.